Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayo ang kalagayan at mag-iingat kayo. At syempre, magbabasa tayo ng ating mga request. Ayan. Idol, pa-request naman ito. Kasi ang GF ko ay may karanasan na tungkol sa alam mo na, idol. Ngayon, merong nangyari sa amin tapos sinabi niya na boring raw ako. Naging palaisipan sa akin yun kung bakit niya sinabi na ganun ako na boring. Ano kayang ibig sabihin nun, idol? Kasi nahiya akong itanong sa kanya kung ano ba ang ibig sabihin nun. Please, idol, pasagot naman neto oh. So, yung ating sender, mga kasawi, ay isang lalaki na ang sabi niya ang GF niya ay meron ng karanasan. So, siguro tungkol ito sa alam niya na, hana-hana. Then, sinabi ng kanyang GF na siya ay boring pagtungkol dito. So, yun ang bumagabagabag sa kanyang isipan kung bakit nasabi ito ng kanyang GF na ganong word na boring siya. So, eto yung hinihingi niya ng advice kasi nga hindi niya masabi-sabi or maitanong sa kanyang GF kung ano ang ibig sabihin nito. So, nagpapa-advise ang ating sender ay isang lalaki, mga kasawi. For me, mga kasawi, kapag kaganito, ayan, ang sinabi ng iyong GF tungkol sa'yo, ibig sabihin nun, siguro hindi ka marunong pagdating sa alam niyo na, hana-hana, mga kasawi. Kasi if kung marunong ka or gumawa ka ng performance sa GF mo, ibig sabihin is hindi maboboring sa'yo ang isang babae. Siguro nasabi niya ito dahil sa una niyang karanasan ay mas magaling yung isang lalaki. So, ibig sabihin, kaya mas nai-enjoy niya, kumbaga nagkaroon siya ng satisfaction tungkol dito, mga kasawi. Pero sa pangalawa na nangyari sa inyo, so ibig sabihin ay hindi niya ito naranasan tungkol sa iyo, yung tinatawag na satisfaction. So, kaya ang ginawa niya, mga kasawi, ay sinabihan ka niya na boring para ito ay pan-challenge sa iyo kasi may mga babae na pinapa-challenge nila ang isang lalaki para naman mas galingan nito sa sunod na meron pang ulit na magkaroon ng pangyayari sa kanilang dalawa, mga kasawi. Kasi may mga kababaihan naman talaga na mataas yung aspeto nila or ina-expect nila sa isang lalaki kapag ka ganito na meron na silang karanasan. Lalo kapag ka marami na silang nararanasan, so tapos ikaw ay hindi ka ganun kagaling, so nagiging dating sa kanila neto ay parang ang slow mo, ang boring mo, kaya nasasabi nila ang ganitong sitwasyon, mga kasawi. Kaya sa mga kalalakihan na ganito, ibig sabihin, china-challenge ka lang ng iyong girlfriend na dapat mas galingan mo pa sa susunod. So, hindi niya man madiretso sa'yo. So, ibig sabihin, Dahil eto talaga yung gusto niya na ipaalam sa'yo, iparating sa'yo para naman mas lalo mong gagalingan sa sunod na may mangyari sa inyong dalawa, mga kasawi. Ganun kasi yung mga kababaihan, magaling sila mag-challenge, lalo kapag ka marami na silang nararanasan tungkol dito. So yun lang, mga kasawi, yung aking advice sa ating sender, naway naintindihan mo ang ibig kong sabihin. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe. Pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.